So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo tong mga wall ko mga ka-idol. Doon pa nga mga wall. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay ito ay plastiran ko or pinisingan ko yung wall ko para hindi siya madaling masira or para lalo siyang matigas. So ang tanong mga ka-idol, ito ay plastiran ko. Sa pagplastering ko mga ka-idol ay hindi na ako gumamit ng mga nylon, kung ano-anong mga measurement para lang ma-straight yung wall ko. Wala na akong gagamitin mga ka-idol. Sa akin mga ka-idol ay i-plastering ko lang na hindi na ako gumamit ng mga measurement gaya nito sa nylon na to na kailangan pa natin maglagay ng nylon. Kailangan pa natin kunin yung tamang measuring para pumantay yung wall natin. So sa ngayon mga ka-idol, sa akin ay plastiran ko to na hindi na ako gumamit nito. Okay no, kung gusto niyo malaman kung ano ang diskarte ko sa pagplastering ko dito, tapusin niyo lang ang video ito kung ano ang diskarte ko sa pagpinising ko ng wall ng aking bahay. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you! So sa ngayon mga ka-idol ay plastiran ko na ito yung wall o yung pader ko. Okay na, so sa ngayon mga idol, tapos ko nang na-mix. So sa ngayon ay mag-finishing or mag-plastering na ako sa wall ng aking bahay.
So okay no, nakita nyo mga idol na yung pader ko ay tapos ko nang na-plasteran. So ang pinag-usapan natin ay ano ba ang diskarte ko sa pagplastering ko sa wall ng aking bahay na hindi ko man lang ginamitan ng measurement gaya ng mga nylon para yung plastering ko ay magiging matuwid or magiging straight yung plastering ko. So sa ngayon mga kaidol ay ibubunyag ko na sa inyo mga kaidol kung ano ang diskarte ko kaya yung wall ko ay napaka-straight bagamat hindi ako gumamit ng measurement. So ang diskarte ko mga kaidol ay Isa lang mga ka-idol, sa pagpile pa lang ninyo ng hollow block, kailangan yung hollow block nyo ay gamitan nyo ng measurement para yung piling hollow block nyo ay magiging matuwid or lalong straight yung piling na hollow block nyo, para kapag mag-finishing kayo or mag-plastering kayo, kahit hindi na kayo gumamit ng kung ano-anong measurement gaya ng mga nylon ay pwede na, sapagkat yung piling hollow block nyo ay napaka-tuwid na. So,